Ang Aklat ng Roma ay higit pa sa isang sinaunang liham. Ito ay isang malalim na larawan ng kaligtasan at banal na katarungan. Si Pablo, sa pagsulat nito, ay malinaw at makapangyarihang inilalahad ang Ebanghelyo, na inihahayag ang agarang pangangailangan para sa pagtubos at ang tanging tunay na solusyon, si Hesukristo. Hindi niya ikinahihiya ang Ebanghelyo sapagkat ito ang kapangyarihan ng Diyos na iligtas ang lahat ng naniniwala. Ang liham ay nagsisimula sa pagpapatibay na ang katarungan ng Diyos ay nahayag sa pamamagitan ng pananampalataya mula simula hanggang wakas. Ipinakita ni Pablo na ang sangkatauhan ay nawala, hindi sa pamamagitan ng kamangmangan, ngunit sa pamamagitan ng pagpili. Bagamat ipinapahayag ng sangnilikha ang pag-iral ng Diyos, marami ang tumatanggi sa katotohanan at ibinibigay ang kanilang sarili sa walang kabuluhan at katiwalian. Ang pagkabulok ng moral ay inilarawan ng detalyado na nagpapakita na walang sinuman ang nakatakas sa kasalanan. Ang mga Hudyo at mga Hentil ay pare-parehong nasa ilalim ng paghatol. Walang sino mang tao ang nakakamit ng katuwiran sa harap ng Diyos sa pamamagitan ng mga gawa ng kautusan, sapagkat ang kautusan ay nagsisilbing paghahayag ng kasalanan, hindi upang magligtas. Sa sitwasyong ito ng kawalan ng pag-asa na lumitaw ang pinakadakilang pag-asa, pagbibigay katwiran sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. Ang kaligtasang ito ay isang libreng kaloob, batay sa biyaya ng Diyos at ang gawaing pagtubos ni Jesus sa krus. Ang kanyang kamatayan at muling pagkabuhay ay ang pundasyon ng bagong tipan na ito, kung saan ang mananampalataya ay ipinahayag na matuwid hindi sa kanyang sariling mga merito, ngunit sa pamamagitan ng pananampalataya. Ginamit ni Pablo ang halimbawa ni Abraham upang ipakita na noon pa man ay sa pamamagitan ng pananampalataya, ang mga tao ay itinuring na matuwid sa harap ng Diyos. Ang buhay Kristiyano ay hindi nagtatapos sa kaligtasan, ngunit umuunlad patungo sa pagbabago. Ang banal na espiritu ay nananahan sa puso ng mananampalataya na nagbibigay daan sa kanya upang mamuhay ng isang bagong buhay, malaya mula sa kapangyarihan ng kasalanan. Tinutugunan din ni Pablo ang kaugnayan sa pagitan ng mga Hudyo at mga Hentil na nagpapakita na ang kaligtasan ay palaging nakatuon sa pananampalataya, hindi sa lahi. Kay Kristo, mayroong pagkakaisa, pagkakasundo at kapayapaan. Ang mga Romano ay hindi lamang isang teolohikal na treatise, ngunit isang paanyaya sa tunay na pagbabago sa buhay.
Batay sa pagbibigay katwiran sa pamamagitan ng pananampalataya, ang Kristiyano ay tinawag upang mamuhay ng may pagmamahal, pagpapakumbaba at pagsunod, na sumasalamin sa mismong larawan ni Kristo sa mundo. Ang liham na ito ay patuloy na nakakaapekto sa milyon-milyong buhay hanggang ngayon, na nagdadala ng kalayaan, pagpapagaling at layunin sa lahat ng naniniwala.